Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito ay kaawa-awang si Don Pepe ay hindi pa rin siya makatakas at makalaya. Ngayon hanggat hawak-hawak nga siya ng demonyitang si Moira at pinuntahan pa nga siya ng kanyang apo na ito ngang si Zoe, at dito nga niya sinabi na sorry po lolo dahil inilihim namin sa inyo ang katotohanan na ang buong akala nga kasi nitong si Zoe ay wala pang malay ang kanyang Lolo Pepe, ngunit nakikinig lang pala ito sa kanyang mga sasabihin. At dito nga na sinabi na alam mo ang lahat ng katotohanan kung bakit ako ngayon nandito at pinahihirapan ako ng iyong mami Moira. At dito niya nga sinabi na paano ka pa manggagamot dahil may mga dugo na ang iyong kamay. Tama naman diyan si Don Pepe, paano ka pa nga manggagamot, Zoe, kung ikaw mismo ay masama ang ugali mo at hindi maganda ang ipinakikita mo sa mga tao, lalong-lalo na sa iyong itinuturing na si Lolo Pepe. At dito nga ay sinabihan siya ni Don Pepe na lumayas na siya at ayaw siyang makita dahil nga isa siyang kasabwat at magkasabwat nga sila ng kanyang Mami Moira. Kaya walang nagawa itong si Zoe kung hindi umiiyak na lamang at nilisan nga kung saan naroroon si Don Pepe. At dito naman ay nakita nga siya nitong si Doc RJ at tinanong nga siya kung nasaan si Don Pepe, at sinabi nga dito na please sabihin mo sa amin ang katotohanan. At dito nga sinabi ni Zoe sa kanyang Mami Moira na baka kung pupwede at maaari lang ay sabihin na nila ang katotohanan kay Doc RJ. At dito rin naman agad na sumagot itong si Miss Giselle Tanyag at sinabi nga niya na Zoe, sabihin mo na ang katotohanan kung nasaan nga ito nga si Papa para nga mailigtas nila at malaman nila kung ano ang tunay na kondisyon ng kanilang Papa na nawawala na nga ng halos sa mag 24 hours nang nawawala. Ngunit matigas talaga ang puso nito nga demonyitang si Moira, talagang sagad. Sagad hanggang buto ang kanyang pagkasama dahil ayaw na ayaw nga niyang malaman ni Miss Giselle at ni Doc RJ kung nasa saan nga itong si Don Pepe dahil alam nilang makukulong sila once na sinabi nila ang katotohanan na si Moira nga ang siyang may kagagawan kung bakit nawawala itong si Don Pepe. At dito naman ay kinausap nga nitong si Doc Carlos, si Dr. Annalyn Santos, at sinabi nga niya dito na hindi ko ipinagkakalat at hindi ko sinisiraan itong si Zoe dahil gusto ko lang malaman ang katotohanan kung ano ang ginawa nila kay Lolo Pepe. At dito naman ay sumagot nga itong si Doc Carlos at sinabi nga niya na Hindi yan kung hindi gusto mo lang ipagmalaki or ipagyabang. Tama ang iyong ginagawa, Doc Carlos, tama ang lahat ng hinala ni Dr. Adeline Santos hanggang sayo na napakasama din ng ugali mo, na nabubuking ka na nga lang ay pilit mo pa rin inilulusot ang sarili mo sa isang pagkakamali na dapat ay itama mo na. Isa ka pa namang naturingang doktor pero napakawala mo rin palang kwentang doktor dahil isa ka sa pumapanig sa mga kasamaan at mga maling gawain ng kapwa mo at lalong-lalo na dyan nga sa itinuturing mong anak na si Zoe. Sa bagay, ikaw nga naman talaga ang kanyang tunay na ama. Saan pa nga ba siya magmamana ng kasamaan ng ugali kung hindi sa iyo at kay Moira? Kaya wala nang dapat pang sisihin dahil alam na ng lahat kung ano ang katotohanan. At Doc Lyndon, sana naman ay pumanig ka naman sa katotohanan at sabihin mo na ang totoo kung ano talaga ang tunay na pagkatao nga ni Zoe, kung bakit saan nagmumula ang gulo na ngayon ay talaga nga napakarami ng mga taong nadamay, lalong-lalo na si Don Pepe na wala namang kaalam-alam at nalang ang pagkakamali lang naman dito ni Don Pepe ay nadiskubre niya at nalaman niya ang katotohanan sa pagkatao nga nitong si Zoe at ang tunay na kasamaan ng budhi nito nga si Moira. And guys, ito po ang ating pakaabangan mamaya dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay napaka-intense ng bawat kaganapan at talagang kapanapanabik ang bawat eksena. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!